Sa break ang news update na ito, dala namin sa inyo ang eksklusibong impormasyon tungkol sa SSS, Pencrunch release na gumagawa ng ingay sa buong bansa mula sa hindi, inaasahang payment schedules hanggang sa nakakagulat na benefit inis. Ang komprehensibong video na ito ay sumasaklaw sa lahat ng dapat malaman ng mga pensioners tungkol sa mga pinakabagong developments. Manatiling nakaaabang para sa mga critical details na maaaring direktang makakaapekto sa inyong pension benefits. Kumusta mga mahal naming viewers at welcome back sa Aiming Channel. Bago tayo sumabak sa today's crucial update tungkol sa SSS Pencanch, pakisuyo na kumuha ng sandali para iit ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Huwag call, utang iring ang notification bell para manatiling updated kayo sa mga pinakabagong balita at developments tungkol sa inyong benefits at entitlements. Ang inyong mong support ay nakakatulong sa amin na magpatuloy sa pagbibigay sa inyo ng maagaran at tumpak na impormasyon. Ngayong araw, dala namin sa inyo ang groundbreaking news na gumagawa ng malaking ingay sa pension community. Ang social security system ay kakalabas lang ng nakakagulat na bagong impormasyon tungkol sa second tranche ng pension payments. At narito kami para i-breakdown ang bawat detalye para masiguro na hindi ninyo mamimiss ang anumang mahalagang updates na maaaring makakaapekto sa inyong benefits. Simulan ko sa pag-address sa most present news na pinag-uusapan ng lahat. Official ng kinumpirma ng SSS ang release ng second tranche ng pension payments pero may nakakagulat na. Twist na hindi inaasahan ng kahit sino. Ang implementation timeline ay significantly na modify mula sa mga nakaraang announcements at ang pagbabagong ito ay makakaapekto sa milyon-milyong pensioners sa buong bansa. Ang hindi inaasahang development na ito ay Nag-iwan ng marami na nagtatanong tungkol sa implication sa kanilang monthly benefits at kung anong mga hakbang ang kailangan nilang gawin para masiguro na makatanggap sila ng kanilang payments ng maaga. Ang particular na nakaka-interest tungkol sa pinakabagong update na ito ay ang substantial increase sa allocation para sa pension benefits. Inilahad ng SSS na nakahanap sila ng additional funding sa pamamagitan ng iba't ibang optimization measures at improved collection efficiency. Ibig sabihin nito na ang mga pensioners ay maaaring makakita ng notable improvement sa kanilang benefit amounts, isang bagay na hindi initially na plano para sa second trench release. Ang development na ito ay isang welcome surprise para sa maraming retires na nakikipagbaka sa tumataas na living, costs at economic challenges. Ngayon talagang pumasok tayo sa specific changes na na-implement. Nagpakilala ang SSS ng bagong disbursement, system na ginawa para mas streamline ang payment process at masiguro ang mas mabilis na delivery ng benefits sa mga pensioners. Ang bagong sistema na ito ay gumagamit ng advanced digital technology at automated verification processes na significantly binabawasan ang processing time para sa pension releases. Para sa mga na-experience ang delay sa pagtanggap ng inyong benefits, ang bagong sistema na ito ay nangako na tutugunan ang mga alalahanin ninyong effectively. Isa sa mga pinakasignificant na aspeto ng update na ito ay ang introduction ng multi-anel distribution approach. Nakipag-partner ang SSS sa additional financial institutions at payment centers para magbigay sa mga pensioners ng mas maraming opsyon sa pagtanggap ng kanilang benefits. Ang expansion ng payment channels na ito ay nangangahulugang ang mga beneficiaries ay may mas malaking flexibility ngayon sa pagpili kung paano nila gustong tanggapin ang kanilang pensyon. Whether sa pamamagitan ng traditional bank deposits, electronic wallets, or iba pang digital payment platforms. Isa pang crucial point na kailangan ay address ay ang adjustment sa qualification criteria para sa additional benefits. Ni-revise ng SSS ang ilan sa mga requirements. Ginagawa itong mas madali para sa mga pensioners na mag-qualify para sa supplementary benefits. Kasama dito ang mga modification sa documentary requirements. At ang introduction ng alternative proof of eligibility options. Ang mga pagbabagong ito ay particular na nakakatulong sa elderly pensioners na maaring mahirapan sa pagkumpleto ng extensive paperwork o sa paglalakbay sa SSS offices. Gusto kong bigyang diin ang particular na mahalagang development na maaring hindi mapansin ng marami. Nag-implement ang SSS ng bagong verification system na mas efficient at hindi ganong nakakapagod para sa mga pensioners. Wala na ang mga araw ng annual personal appearances para sa maraming beneficiaries dahil gumagamit na ngayon ng sistema ng advanced technology para ma-verify ang status ng mga pensioners. Ito ay particular na nakakatulong sa mga may mobility issues o sa mga nakatira sa remote areas na dati ay kailangan maglakbay ng malayo para sa verification purposes. Ang financial impact ng mga pagbabagong, ito ay worth noting ng detalyado ayon sa mga pinakabagong figures na inilabas ng SSS, kasama sa second tranche ang mga provisions para sa inflation adjustments na hindi nauna nang nai-anunsyo. Ibig sabihin nito na ang actual amount na matatanggap ng mga pensioners ay maaaring mas mataas kaysa sa initially expected. Ang adjustment factor ay isinasaalang-alang ang current economic conditions at naglalayong tulungan ang mga pensioners na mapanatili ang kanilang purchasing power sa harap ng tumataas na costs of living. Para sa mga nag-aalala tungkol sa sustainability ng mga improvement na ito, nagbigay ang SS ng detalyadong impormasyon tungkol sa kanilang financial planning at fund management strategies. Nag-implement sila ng mga bagong investment approaches at cost. Saving measures na nagpatibay sa posisyon ng pension fund. Nagsisiguro ito na ang mga enhanced benefits na ito ay mapapanatili sa long term ng hindi nakakompromiso ang stability ng sistema. Napag-usapan natin ang timeline para sa mga pagbabagong ito. Ang implementation schedule ay maingat na naplano para masiguro ang smooth transition. Nag-establish ang SSS ng phased approach para sa pag-roll out ng mga bagong features na binibigyan ng priority. Ang mga ang technological aspects ng mga updates na ito ay nararapat na bigyang special attention. Nag-invest ang SSS sa pag-upgrade ng digital infrastructure nila para suportahan ang mga bagong developments na ito. Kasama dito ang enhanced CIB security measures para protektahan ang impormasyon ng mga pensioners at maiwasan ng fraudulent claims. Iyang improved system ay may user-friendly interfaces din para sa mga gustong mag-manage ng kanilang pension accounts online. Ginagawa itong mas madali para sa techy beneficiaries na matrack ang kanilang benefits at ma-update ang kanilang impormasyon isa pang noteworthy. Na aspeto ng update na ito ay ang introduction ng dedicated support system para sa mga pensioners na nangangailangan ng assistance sa mga bagong features. Nag-establish ang SSS ng specialized help desks at support channels na specifically trained para mag-handle ng mga queries related sa second tranche implementation. Kasama dito ang physical help desks sa SSS offices at virtual support options sa pamamagitan ng iba't ibang digital platforms. Ang impact ng mga pagbabagong ito ay lumalampas pa sa monetary aspects lang. Nagpakilala din ang SSS ng mga bagong services na naglalayong mapahusay ang overall well-being ng mga pensioners. Kasama dito ang partnership sa healthcare providers at wellness programs na nag-o-offer ng discounted services sa SSS pensioners. Ang mga value-added benefits na ito ay uh, nagpapakita ng commitment ng SSS sa pagbibigay ng comprehensive support sa kanilang mga beneficiaries. Para sa mga nagtatanong tungkol sa documentation requirements, nagkaroon din ng significant simplification sa area na ito. Binawasan ng SSS ang bilang ng mga required documents para sa maraming transactions at ginawa nitong possible na mag-submit ng marami sa mga documents na ito electronically. Ang pagbabawas sa bureaucratic requirements na ito ay welcome change para sa maraming pensioners na nauna ng nahihirapan sa documentation process. Ang geographic coverage ng mga improvements na ito ay worth mentioning din. Siniguro ng SSS na ang mga updates na ito ay makikinabang sa mga pensioners sa lahat ng regions, kasama na ang mga nasa remote areas. Ginawa ang special provisions para maabot ang mga pensioners sa geographically isolated areas. Sinisiguro na walang maiiwanan sa mga improvements na ito. Kung titingnan natin ang long-term implications ng mga pagbabagong ito, nagbigay ang SSS ng projections na nagpapakita ng sustained positive impact sa benefits ng mga pensioners. Ang bagong sistema ay ginawa para maging mas responsive sa mga nagbabagong economic conditions. Nagbibigay daan sa mas mabilis na adjustments kapag kinakailangan. Ang adaptability na ito ay nagsisiguro na ang benefits ng mga pensioners ay nanatiling relevant at sufficient sa harap ng nagbabagong economic circumstances. Ang response mula sa iba't ibang stakeholder groups ay predominantly positive. Na marami ang pumupuri sa SSS para sa mga forward-thinking improvements na ito. Ang mga pensioner associations at advocacy groups ay nagpahayag ng satisfaction sa mga pagbabago, particular na nabanggit ang increased accessibility at improved benefit levels. Ang positive feedback na ito ay nag-validate sa efforts ng SS pagpapahusay ng pension system para sa mga naghihintay ng updates tungkol sa additional benefits may mas marami pang good news kasama ng SS ang provisions para sa supplementary benefits na hindi dating available ang mga additional benefits na ito ay ginawa para magbigay ng extra support sa mga pensioners na nakatugon sa specific criteria nagdadagdag ng another layer ng social protection para sa aming mga elderly citizens Bago natin tapusin ang video na ito, gusto kong ipaalala sa lahat ang importance ng stay ang informed tungkol sa mga pagbabagong ito. Siguraduhin regular na i-check ang inyong SSS online, accounts at panatilihing updated ang inyong contact, information para makatanggap ng magaran na notifications tungkol sa mga developments na ito. Binigyang diin ng SSS na magpapatuloy, silang makikipag-communicate ng update sa pamamagitan ng iba't ibang channels para masiguro na lahat ng pensioners ay well informed. Tandaan kung nakatulong sa inyo ang information na ito, pakipakita ang inyong support sa pamamagitan ng pag-like sa video na ito at pag-subscribe sa aming channel. Ang inyong engagement ay nakakatulong sa amin na maabot ang mas maraming tao na maaring makikinabang sa mahalagang information na ito. Na huwag kalimutang i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan at family members ng mga SSS pensioners o malapit ng maging pensioners. Sa pamamagitan ng pinuntun informed at updated, makakagawa tayong lahat ng pinakamarami sa mga improved pension benefits na ito. Salamat sa pagnood at makikita namin kayo sa susunod naming video na may mas maraming updates at mahalagang impormasyon tungkol sa inyong benefits at entitlements. Stay tuned, stay informed at magingat. Huwag kalimang ilike ang video na ito ay hit. I-click ang notification bell para manatiling updated sa mga pinakabagong balita tungkol sa inyong SSS pension benefits ay share ang video na ito sa inyong mga kaibigan at sa si pamilya na maaring makikinabang sa information na ito. Iwanan ang inyong mga tanong at comments sa baba at gagawin namin ang best namin para tugunan ng mga ito sa aming mga susunod na videos. Salamat sa pagnood at makikita namin kayo sa susunod naming update.